Sima!
Diretso mo na sa motor!
Sima, sima, sima!
Diretso mo na sa motor! Ah, laki!
Sima to, ang buntot to! Ito, ang buntot!
<laughs> Lagi! <laughs> Laki! <laughs> Sa wakas!
Ah! Wow!
Dara?
Dambuhala mga men!
Ah!
Yun oh!
Oh, laki oh. Kaya pala napuputol yung banwit eh.
Grabe! Tropa, mga lapot pa dyan.
<laughs> Solve.
Tapos paano ito yung matatanggal? Laki oh! Taba!
Dahil nga sa dumadami na naman yung butas sa ating baklad o yung mga lungga ng mga ahas dagat, ay naisipan kong gumawa ng pangbinwit sa kanila. Itong mga ahas dagat kasi nito mga kapadime, eh, pag umaga nakatago sila sa lungga nila at paggabi naman sila lumalabas. Yung kasi yung oras ng mga padimen ng pagkain nila. Kaya pag minsan yung baklad natin eh nawawala ng laman kasi kinakain na nila yung mga laman ng ating baklad. Kaya pala ganito kalaki yung ginawa ko mga kapadimen. Dapat kasi yung sima mo ay matibay kasi pag medyo maliit lang yung sima mo ay kaya nilang unatin yung sima na yun sa sobrang lakas nila pag nasa butas sila mga kapadimen.
Kaya boss, ayos na yung ano natin boss oh. Pangbanwit ng ano, nipa-nipa o ahas dagat. Lalagyan na lang natin ng tali at uh, idadali natin to bukas. Yan mga boss, maghuhuli tayo ng ano, ahas dagat o yung nipa-nipa kung tinatawag. City bara, sais bara, ocho bara.
Lahat ng bara.
<laughs> Andito tayo sa baklad ni Boss Jay. Ah, nakikipandaw lang tayo, men. Yeah! Sana mahuli, men.
May lapot pa kayo dinay ko? Saan dito parte?
Ayan o. May mga pain isda.
Oh, oh.
Uto na! Nagsipad na! Ting! Ustay! Uy, nagsipad na!
Saan ito?
Ali!
Nagsubat na?
Iyo!
Nagsubat?
Iyo, bilisan mo! Ito, nagbibidyo ako!
Sima.
Hindi ka ako sa motor.
Ha?
Kailangan mo sa motor. Huli, na magabaton. Huli, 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 huli.
Hello lang.
Dandan. Hindi matanggal. Ano yan?
Oh?
Ito, ito, ito. Oh, oh, salok. Handa na. Tangina, laki nito. Ito. Nasalok.
Ini hindi mati ko. Ano daw?
Eh, ano yan?
Uy! Butas na naman to.
Sayang.
Ha? Sarap pa, sarap pa.
Pakit.
Asbad pa yan.
Hmm?
Hindi niya kaya tiko. <laughs>
Putang.
Pumaon, pumaon.
Dito nga mga kapadimen, sa unang subok natin eh hindi tayo sinwerte.
Sayang, di man naman.
Sayang. Another pain, another pain.
Nakawala yung huli natin.
Tama na.
Hmm. Yan mga par. May huli na. Huli na naman. Sana hindi na makawala sa pangalawang pagkakataon. Nasa loob siya. Nasa loob siya ng karitan. O yung bunuan. May butas kasi doon eh. Mga salot niya na ano, baklad. Inuubos niya ang pusit.
Taga.
Dito nga ay nahihirapan si Ting kasi napakatigas daw. Tagas daw ang sabi niya. Ibig sabihin nun men, matigas. Kasi napakatigas talaga niyan mga kapadimen hilahin pag nasa butas
Ay, putang ina.
Ay!
na.
Pagaro. Woo! Dara.
Ha?
Ang banwit.
Patay ka <laughs> kay papa mo. <laughs>
Putang ina.
Patay ka.
At yun na nga mga kapadimen, dahil sa lakas ng ahas dagat na yun ay naputol yung banwit ni Ting.
Kadarakula ka ni pa ni paangan ni putol.
Sa pangalawang pagkakataon ay nakawala na naman ang huli natin.
As. Nakahuli din. Patay ka. Hindi ka na. Da Iba yan.
Ayun na, ayun na, nag-iiba.
Tara yan. Ih. Magata ka ngayon.
Uni na, uni na. Boss, sima.
Diretso mo na sa motor.
Sima, sima, sima.
Diretso mo na sa motor. Ah, laki.
Sima to, ang buntot to. Ito, ang buntot.
<laughs> Lagi. <laughs> Ang laki. <laughs> Sa wakas.
Ah! Wow!
Dara?
Dambuhala mga men!
Ah.
Yun oh!
Oh, laki oh. Kaya pala napuputol yung banwit eh.
Grabe! Sarap pa, yung mga lapot ko dyan.
<laughs>
Ito yung natatanggal. Laki oh. Taba!
At dito nga mga kapadimen, ituwang-tuwa na kami dahil sa pangatlong pagkakataon ay nakahuli rin kami ng ahas dagat.
Ano lang pala, doon lang pala nagkaipuhan.
Kaya tuwang-tuwa kami dyan mga kapadimen.
Ah, isa pa, isa pa. Ah, ano pa?
Kaya nagpain uli kami ng aming paminwit para manghuli pa ulit.
Manguhuli pa sila. Ito men. Ayan. Nakahawak na naman sa lubid si Ting. Si Tupac nandito sa baba oh. Nilalagay niya sa butas yung ano, banwit. Banwit?
Ahas. Ang katulad na ito, men, oh. Ang hinuhuli namin, oh. Yan, nakaisa na. Ah, nakaisa na.
Oh, taba boy. <laughs> four kilos.
Yeah, sobra yan. Mga lima yan. Baka sinasalaog na yan. Naglipat-lipat lang. Butasan mo lang. Ano?
Ano?
Yun na.
Ina, ina.
Yan na. Yan na pala. Ay, di ka sasabi.
Ila ko na ini.
Sige. Tira.
Utang.
Ti Jordan Paul.
Sige, sige, sige.
Banat.
Diktik lang hila.
Loy-loy lang. Pitik-pitik lang. Yan na. Huli na naman. Yan. Sabi, galing talaga ni Tupac.
Nabalot.
Pitik-pitik lang. O, yan na. Dara na. Eh, uyan na. Uyan na naman. Uyan na naman.
Diretso sa motor.
Diretso mo na. <laughs> Yup.
Oh, oh, siwa to, dali to, makakabutas na. Siwa, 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 siwa. Bilis, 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 bilis. Sabuntot, sabuntot.
<laughs> Girisi ang ano, lalawgon. Lalawgon.
Ah! <laughs>
<laughs>
Woo, sarap pumila. Oh, relax ka muna, boy. Relax ka muna.
Pak nito ng ano, nguso.
Relax ka muna. Marami pa kayo. <laughs>
<laughs> Grabe. Hmm? Punit ang ano? Punit ang ngargagan. <laughs> Ayan, matibay ang ginibo ni Padimen na banwit. Ang kaduwa na tulos.
Ito, to.
Medyo maliit yung isa, pero ayos na. Kadalawa na.
To, zero. To, zero.
May rakit na. Binanwitan! Four, three! <laughs>
<laughs> Wala. Oh, paon, paon.
See? Uh, shout out sa may mga ano dyan, yung may mga butas dyan na baklad. Kami na po ang ano.
Ah!
Uh,
<laughs> Puro ahas.
kami na po ang huli ng mga ahas nyo. One, two, three, boom! Bigyan ng karapatan yan!
So yun guys, that's it for today's video mga kapadimen. Don't forget to like and subscribe my channel para po eh, mapanood nyo po yung susunod na video yung ipapalabas namin. Maraming maraming salamat po and God bless you all.